Yung aking in-order, guys, from TikTok. So, titingnan natin. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa kung ano ba talaga to. Ito ay compress socks. No, kay kining <coughs> sa ino aging na nagkatiguang na ta ani nga sakit kaayo ang akong mga tuhod. Ang pangutana, kaigo ba kanina kung murag di man mainat. Uy, large na itong in-order ko eh. Large to extra large, pero parang hindi siya nauunat. So, try natin. Pajama pa ako. Paano ba to? Aray ko. So, ganyan na siya. Aray ko. Kasi ang lamig sa gabi. Tapos, nagangot-ngot. Hala, ang sikip. Kaya nga, compress nga kasi ang sikip. Talagang maiipit yung iyong mga, aray ko. Maiipit yung mga binti-binti. So, aray ko. Nabasag yung kuko ko. Nabasag. Baka naputol. So, ganyan siya. Ay, parang sarado na siya dyan sa paa. <laughs> Sarado na siya dyan sa paa ko. Oh. See? Tapos, ganito siya. Lagpas sa tuhod. So, yung tapaha, in order ko ay large to extra large, pero ang dumating ay masikip. Masikip yung dumating. Mali ata yung lumubo na yung aking ano, ano ba to? Saan ba makikita yung size nito? Basta yung in-order ko ay large to extra large. So, ayan siya. Pag sinuot. So, nakabalot ang iyong mga binti. Pero, nalulukot. So, not good. Hindi siya kasya sa aking legs. Nalulukot siya. So, ayan siya. Wait lang.
Ano? Mamaya na kayo magulo. Muna kayo magulo sa akin kasi nag-ano pa ako. Aray ko. Ayaw niya magkasya. So, wait lang. Kunin ko muna yung mag-short muna ako para makita natin yung ano, difference, difference. So, ayan, nag-short na ako, guys, para makita natin yung diferensya. So, sobrang sikip niya. Ah, sira ang kuko, bali pa. So, ganyan siya. So, ang sikip. Dapat yung parang leggings lang siya. Tsaka mainit. Mainit pala sa balat. So, parang tagilid tayo. Hindi ko siya bet. See? Model of the socks. Imagine. Ganyan. <laughs>